Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. I-update ko lang po kayo sa taniman ko ng aking mga strawberry. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Natapos ko na po na pinturahan yung mga PVC pipe na gagawin kong taniman. Yan, natapos na. Kaya lang po, hindi ko pa rin po nalalagyan to ng lupa. Hindi ko pa naaasikaso. Pero malapit ko nang maasikaso yan. May tinatapos lang ako. Tapos meron akong gustong i-share sa inyo. Maikling video lang po ito dito sa mga nakatanim na na to. Hindi ko na po patatagalin yung gusto kong ipakita sa inyo dito sa mga tanim ko na strawberry. Isang buwan na nga po yung nakalilipas mula no itanim ko yung mga strawberry na to dito sa PVC pipe na pinagawa ko. Kaya ngayon, pakikita ko sa inyo kung ano na yung update 1 month ago. Yan. Nung last na pinakita ko sa inyo, itong mga runner, yan o, malalaki na yung runner. Noon maliliit pa. Ayan, ngayon malalaki na. At ito rin, yan, may ugat na yung runner na to. At yan, magaganda naman yung dahon nila. Tingnan nyo, ayan o. May konting sira. Hindi ko alam kung ano yung sumisira dito. Sa likod, wala namang insekto. Wala naman ako nakikitang insekto. Siguro tinutuka lang yan ng ibon. Napakadaming ibon talaga dito sa amin. Mapaharap ng kubo, harap ng bahay, at likod ng bahay. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na runner. Yan. Kaya kailangan kapag ka may runner at kasabay yung pagbubulaklak, mas mamimili po kayo kung yung bulaklak o runner yung pipiliin nyo na mabuhay. Ito, yung runner. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na kaya maraming nakukuhang nutrients sa mother plant yung mga runner. Tingnan nyo, ito runner lang. Ngayon, ayan, nagra-runner na naman siya, oh. Tingnan nyo.
Yan po yung sinasabi ko sa inyo nung nakaraang video. Tapos itong runner na yan, kapag lumaki na yan, nakagaya nito, magra-runner po uli yan. Kaya napakarami po na nutrients na kailangan nila doon sa mother plant nila. Ito yung mother plant. Itong mga dahon na to nakagawi doon kasi binaligtad ko yung PVC pipe dahil nga po dito. Ayan no. Ay, tanggalin na natin to muna. Kasi may brown spot na dito sa dahon. Ayan no, tingnan nyo. May bunga na po itong strawberry kaya lang maliit pa. Ito yung pinakita ko sa inyo nung nakaraang video na maliit pa lang, parang kasing laki pa lang ng nunal ko. Ngayon po, ayan oh. Hindi man perfect yung shape nila, okay na rin kasi unang pagbubunga pa lang naman po itong strawberry na to kasi sa mga experience ko po ng pagpapabunga ng mga strawberry, sa mga unang bunga ng aking mga strawberry, ganito po yung nangyayari. Talaga pong napakaliit ng bunga at hindi po perfect yung shape. Ito nga, akala ko perfect din yung shape nitong isa na to. Yan, hindi pa to hinog. Yun pala, hindi rin perfect yung shape. Ayan na, tingnan nyo. Diba, sinabi ko sa inyo, kaya dito ko gusto na magtanim ngayon ng strawberry. Kapag sila ay namunga, hindi doon sa lupa sasayad yung bunga, kundi lalaylay dito. Kaya po pininturahan ko ng kulay black itong PVC pipe na to para makita yung mga bunga ng mga strawberry na ganyan. O, tingnan nyo. Yung mga kasunod po na bunga niyan, magaganda na yung shape at malalaki na po. Tapos meron pa po dyan na bunga, pero pakikita ko sa inyo dito sa aking mga strawberry, lagi na lang akong nakakakita ng mga damo na kagaya niyan. Tinanggal ko na to nung nakaraang video, ayan, marami na naman. Tapos meron ako nakita na, ayan o, tawa-tawa. Ito yung gamot sa mga nadedengge. Ito, nilalaga tapos pinainom yung pinaglagaan. And marami. Ang gagawin ko dyan, kukuhanin ko at itatanim ko sa isang paso. Kasi noon, ito pong tawa-tawa na to, napakinabangan po ng isang taga-Hagonoy na nadengge. Yung isang paso na malago, ibinigay ko na sa kanila para unti-unti nila na mailaga yung tawa-tawa. Ayan, pakita ko na uli sa inyo yung isa pang bunga. Pero update ko kayo dito sa unang bunga. Talagang mga unang bunga hindi nagtutuloy. Ayan o, nandito pa rin sila. Ito.
Tapos, di ba dati, nung nakaraang video, nasa likod yan. Binaligtad ko lang ha, kaya nga, itong mga dahon doon nakaharap at itong nasa baba dito nakaharap. Ayan. Eto na po, <laughs> yung kasunod na bunga. Yan. Hindi rin perfect itong isa na to. Pero itong isa, eto, sana maging perfect para makita nyo agad yung magandang bunga ng strawberry. Pero kadalasan po ang bunga ng mga strawberry ko ay pahaba, hindi po yung na parang pabilog. Ito po, pahaba. At saka laging ganyan yung unang bunga, yung hindi perfect talaga. Yan po yung mga unang bunga ng aking mga strawberry. Kaya po pinakita ko rin sa inyo yan dahil meron po na nag-comment sa isang video na sana daw kapag namunga itong strawberry, ipakita ko uli sa video. Kaya po ngayon pinakikita ko sa inyo yung unang bunga. Pero sa mga susunod po na bunga, ipakikita ko po uli sa inyo. Ayan, oh, ang ganda. Ayan, ang dami pang runner na lumalabas eh. Oh, ang daming runner. Ayun pa dito. Ayan, oh, may mga runner. Ang daming runner. Kaya ihahanda ko na yung lupa na, ayan, tingnan nyo. Yung runner na yan, ibababa ko lang dito. Ayan. Para dyan na siya tutubo. Ganyan lang. Ito naman dito. Ito naman dito. Ayan, para may mga pagtutubuan na. Ito, medyo mahaba. Ito, medyo maikli. Sasabitan ko na lang dito ng isang paso na hanging pot. At ilalagay ko to para tumubo. Kasi hindi po pwede, ito pa nga po pala, hindi po pwede na kapag yung runner na ganito, kahit na po may ugat na, putulin na. Hindi po pwede na puputulin na agad itong mga runner na to. Kailangan po sa mga runner na to, para mas madali sila na mabuhay, nakakabit pa siya sa mother plant nila, ibababa mo lang siya sa lupa na ganyan. Hahayaan lang na, hindi po siya ibabaon na. Hahayaan lang po na lumabas yung mga ugat doon sa lupa at kumapit na yung mga ugat nila doon sa lupa. Kasi yung maliliit pa to, hindi pwedeng ibaon. May posibilidad na mabaon pati yung crown. Kaya hindi po pwede na tanggalin itong runner na to mula sa mother plant. Tatanggalin lang po ito kapag Stable na yung ugat nila doon sa lupa na pinagbabaan. Ganyan po, ganun po yung ginagawa ko para mas madaling mabuhay yung mga runner ng mga strawberry. Yan po, ito lang yung mai-share ko sa inyo ngayon dito sa aking mga tanim na strawberry. At i-update ko po ulit kayo sa mga susunod na linggo at buwan kung mamumunga ito ng marami at kung malalaki yung bunga. Yan, hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Keep safe everyone. God bless.